Yan, dito tayo. Halika, pasok tayo. Dito. Mga bata yan dyan eh. Bawal matanda <laughs> dyan. Dito lang tayo. O, diba? O.
May basurahan na pala doon.
Hanap tayo ng mapuan dito, day. Dito, day, oh. Dito, day.
Saan?
O, kaya doon tayo sa may, ano, gilid, oh.
Ito?
O, doon, doon, doon. O, gusto mo picturean kita dito?
Hindi ilan na.
Ayaw mo?
Damo tao.
Hindi, okay naman yan. Diba?
Hindi pwede sa loob. Ha?
May mga bata yan dyan. <laughs> Bawal tayo dyan. Kung may bata, may bata tayong dala, pwede. Kasi wala naman tayo. <laughs> O, dito tayo. Dito. Dito, wala istorbo dito. O, gusto mo picturean kita dito. Diba? Dito nag-date yung mga boyfriend at mga girlfriend. <laughs> O, picturean kita, day.
Ah, hindi na.
Hmm. Di, ano maganda dito, yung puno na ito, picturean kita, magandang view. Tara, picturean kita.
May picture na lang ako.
Hindi, isang beses lang dito kasi maraming view. Magandang view dito. Ah, picturean kita.
Katubang lang tayo.
Ha?
Katubang.
Ato ba?
Oo.